Eto na mga kabasketball, lineup ng Strong Group pwede nang ipanlaban ng Pilipinas sa SEA Games at Asian Games. At dalawang seven-footer ng N B L Australia, malaki yung tsansa makapasok sa N B A ngayong taon at makalaban etong ating pambatong si Kai Sotto at Dalph Panopio, posible nang makabalik sa ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa report na inilabas kanina ng N B L Australia ay ibinida nga nila na itong kanilang dalawang seven-footer na sasalang sa N B A draft ngayong taon na si Alex Sarr at Ariel Hukporti ay na-highlight ng mga E S P N expert dyan nga sa Amerika, no? Kasi nga sabi nitong, uh, si Jonathan Givony saka ni Jeremy Hu ng, uh, E S P N ay etong si Alex Sarr daw yung may pinakamataas na potensyal para maging unicorn o yung mga dinidescribe na mga big man na may mga guard skills, no? Na may mga ability, may mga matataas na athleticism. Yan, nire-represent nila yung mga pinakamagagaling daw dyan sa N B A. Ngayon naman, etong si Ariel Hukporti ay dineklarang best offensive rebounder. Diyan nga, sa lahat yan ha, ng mga nagpapadraft ngayon, diyan sa N B A. Ito kasing si Ariel Hukporti mga kabasketball ay projected na makukuha late sa second round nitong N B A draft. At ito namang si Alex Sarr, siyempre, ano yan eh, lottery pick yan. Etong si Ariel Hukporti mga kabasketball, maraming, uh, taon na na nakasama ni Kai. Doon pa lang sa Basketball Without Borders, nakasama niya rin yan sa N B L Australia. At iisa lang sila ng agency ngayon mga kabasketball, yung Wasserman Agency. Actually, nandoon nga ngayon etong si Ariel Hukporti sa kampo ng Wasserman. Pero si Kai, nandito lang sa Pilipinas, no, nagpapalakas para nga dyan sa FIBA O Q T. Habang etong si Alex Sarr mga kabasketball, ang agent naman nito ay itong si Villalobos. May mga N B A player din siya na hawak. Ang pinakasikat ay itong si Luka Doncic. Kaya maganda na magkaharap-harap sila na posible dito sa N B A Summer League o kaya diyan sa N B A Preseason kung papalarin din etong ating pambatong si Kai Sotto. Hopefully magkaharap-harap sila kasi maging si Zach Edey, no? May mga nababasa ako na may mga gustong kumuha sa kanya. So lumalabas, marami ng pangangailangan ngayon sa mga seven-footers. Lalo na ngayon si Kai, mas tumitibay na yung katawan. Kayang-kaya niya na talaga makipagsabayan. Patungkol naman dito sa Strong Group Philippines mga kabasketball, nagdagdag na naman sila ng puwersa, no? Na ilalaban dyan nga sa Jones Cup na magaganap na sa July thirteen.
Kasi nga, ibinalita nila kanina na itong ating pambatong si Rhenz Abando ay makakasama nila para i-represent yung Pilipinas dyan sa Jones Cup. Ibig sabihin mga kabasketball, meron ng apat or lima na Gilas players etong Strong Group. Si Renz, si R J, si Ange Kouame, si Jordan Heading, saka si Kiefer Ravena. Si Chris McCullough, ano to eh, gusto nitong maging naturalized player natin mga kabasketball. Si Chongson naman, hindi nakapaglaro sa Gilas, pero nai-represent niya na rin yung Pilipinas. Andiyan si Raiko Toroman, saka si Coach Charles Tiu. So, kumbaga, para sa akin, no, kung uh, SEA Games lang ang pag-uusapan, lalo na pag mga SEA Games, pwedeng maglagay kahit ilang import or naturalized player, no? Kaya nilang makipaglaban talaga sa SEA Games at sa Asian Games. Yun nga lang, may, com- may conflict din pala, no, mga kabasketball, dito sa mga players. Kasi K B L saka B-League din naglalaro karamihan dito. So alam naman natin, pag SEA Games saka Asian Games, yung mga non-FIBA tournament, hindi required yung, uh, mga liga na kumbaga mag-break. So depende yun kung papasok doon sa schedule ng kani-kanilang mga liga. Tingnan natin kung magkakaroon ng tune-up game. Pwede naman yung closed door para hindi tayo ma-scout. Maraming pwedeng mangyari mga kabasketball. May nagsasabi nga parang Team B na, no? At speaking of Gilas players, etong ating pambatong si Dalph Panopio mga kabasketball, naglaro na rin to para sa Pilipinas. Diba? Nakasama niya sila Kai dati, sila A J Edu. Ay uh, mukhang nakumbinsi na nitong isang K B L team. Kasi nung nakaraan, three days ago, sinabi nung pinaka-legit source dyan sa K B L na nireject nga ni Dalph Panopio yung offer sa kanya ng isang K B L team. Ngayon naman mga kabasketball, kanina nag-post siya, sabi niya, in my opinion, Dalph Panopio, opinion pero sinabi niya expected to sign, no? So makikita mo, may source kasi talaga to mga kabasketball. Uh, expected to sign daw siya sa isang uh, K B L club, no? K nga yung sinasabi niya rito. So tabayanan natin yan mga kabasketball kasi kung magiging professional na nga itong si Dalph Panopio, maglalaro dyan sa K B L, makakasama niya dyan yung mga Gilas players natin, no? Sa ngayon, andyan kasi si uh, Carl Tamayo, dyan din maglalaro etong si Kevin Quiambao, kaya may chance na makabalik siya sa ating national team. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.